Good afternoon mga idol. Ngayon nandito naman tayo ulit sa Recto sa Tomas Mapua Street para mag-update kung ano ay yung mga bagong latag na naman dito sa Buraotan dito. So samahan niyo po ako sa aking pag-iikot. Sana yung mga hindi pa po nakapag-subscribe po dyan, mag-subscribe naman na po kayo para lagi po kayong updated sa ating mga bagong upload. Tara, samahan niyo ako guys.
Sa kay Lakay Adventure, i-follow natin siya. Shoutout sa Pandacan kay Lumuno, sa mga anak ko. Shoutout. Maraming salamat po, Lakay.
Yun. Yung ating sticker dinikit na dito sa bag ni ma'am. Ayan, no? Lakay Adventure, guys, yan. Maraming salamat po. Latag pa lang sila. So, baka mamaya pa to dumami. Ayan. <laughs> Pera bossing, no? Mamaya po, dadagsain po tayo dito ng mga customer para ano, mabenta lahat yan. <laughs> Ayun. Naglalatag pa lang, wala pa masyadong tao. Mamaya pa yung pagdagsa ng tao kasi maaga pa naman. Ayan, sada muna tayo sa mga bumibili. Yan po yung mga nakalatag po ngayon dito. Ayan, si Boss Lando. Ayan, mga tsinelas, 20 pesos lang each. Partner na yun. Ayan. Ayan na. Mamaya isa-isahin natin ikutan to. Pangalan po?
Mark.
Mark. Kuya Mark. So yun, update natin yung kanyang panindang mga cellphone. So sige po, Boss Mark, eto, magkano po? Ano pong modelo po to? Oppo ano?
Oppo A3s, 16 gig, 260, 1.5 po sa ganyan.
1.5. Yan, Oppo A3s.
Ito, 16.
Ah, okay. 2,000. 2,000, no?
Opo. Kung gusto mo mga pang-gaming, ganito po. Redmi 10C, 6128.
Magkano po yun?
5.5 sa ganito, pero may bawas pa naman yan.
Ayan, 5.5. Yun. So, sige, i-ano nyo po yung mga gusto nyo <laughs> i-flex nyo lang yung anong model po yan?
Ganito, Realme. So, check natin sa ano.
Realme C30s. 464 yan.
Yan.
3,000 lang sa ganyan.
3,000 lang. 464. Ayan. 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 Sige, sige, sige.
Pili kayo, madam. 2.5 na, may bawas pa naman. Sige, bigay.
2.5.
Ganito, 2,000 po. Ganito yung taga, ano, bigay ko siya ng 1, 1.5. Oppo A3s. 16 gig. Kaya malinaw din yung camera niya, madam.
Sige, sige. Yung ito, last na po ito. Yung ito, anong modelo po ito? Ng unit po?
Ito, Samsung.
Samsung.
Samsung, ano kasi yung ano na ito, nakalimutan.
Sige, sige.
Para usog ko lang konti, para.
Sige lang po.
Morning. Yan. Magkano po yan?
Ito, 4.5.
4.5. Yun.
128 gig din. Ito, yung ganito, 64 gig naman.
Yan, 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 yan. 64 gig yan. Magkano ho yan?
Ito, 3.5 lang po.
Ayan, 3,500.
Oppo A55.
Yan, Oppo A355 yun. Sige boss, thank you ha. Sa mga nagkakainteresado po dyan, dito lang yan sa Recto Tomas Mapua Street. Dito lang, nasa gilid lang po sila. Yan, yung mga unit po nila. Magaganda, mura naman. Yung mga sinabi nila may bawas pa daw yun eh. So nasa sa inyo lang kung paano kayo makipagtawaran. So yun. Maraming salamat. So, Vivo Y11, 2,500 lang daw.
May bawas pa.
May bawas pa ho yun. Yung mga ganito nyo po na
Ito, Oppo namin A5s, 2.5 may bawas pa.
anong model po?
A32 din.
A32. Oppo A32. Yan. 2.5 may bawas pa. Isa-isahin na po natin.
Ay,
Sige po. Yung ito po, Huawei.
Huawei 7A,
Huawei 7A.
2.5 na lang din to.
2.5 na lang din.
Oh.
Yung storage sa memory po.
332 lang din yan.
332 lang din. Yan, 2.5.
Ito, Y91, 332 lang din to.
Opo.
2.5 na lang din.
2.5 lang din.
Ito, C2, B32, 2,000 may bawas pa.
Realme C2, 330. 2,000. Oh.
Bawas pa yan. O, nagkasundo tayo. Ito, A10.
Anong ano po ito?
A10.
Oppo?
Samsung.
Ah, Samsung A10. Ay, maganda.
332 din yan.
Ayun, Galaxy A10. 332. Magkano rin po?
Ito, 23 may bawas pa.
2.3 may bawas pa. Ayun. Saan pa pa yung mga ano natin ibang unit dyan? Ito.
Vivo Y91. Ano na yan?
Negotiable po.
Naka-tempered tsaka case.
Naka-tempered na. Ayun.
Gamitin mo na lang. Ito, F9, 464 din yan.
F9 daw. Magkano po ito?
2.5 may bawas pa.
2,500 may bawas pa. Ito rin Vivo.
So, ganun din to. 2.5 lang may bawas pa. 464 na yan.
464. Ayun.
Pa.
Ayan, sige po.
Ito, C11.
C11 daw. Magkano po?
2021.
Ayan.
Ito, 23 may bawas pa to.
2,300 may bawas pa daw.
332. Ito, C11, ay C12.
C12.
25 may bawas pa.
2,500 may bawas pa.
Ito, Redmi 9E. Ay, A1. Redmi A1. 332. 25 may bawas pa.
Yan, 2,500 may bawas pa, no?
Ito, C11, 25 may bawas pa. 464 yan.
Apo. So, ayan. Hanggang dito na lang.
Ito, A04. 32. 25 na lang dito, may bawas pa. Ito, A30s, may fingerprint sa harap.
Ah, fingerprint sa harap po, no?
35 may bawas pa yan.
3,500 may bawas pa daw.
464.
Yung ito po.
Ito, Oppo A15s. 64, may bawas pa sa 28.
2,800. Puro, no? Puro, halos puro below 3,000 po, no? Tapos may bawas pa po siya. Mura. So, maraming maraming salamat po, ah. Salamat po. Dito lang yan guys, oh, sa Tomas Mapua Street. Recto lang po siya. Nandito lang sila sa gilid. So, yun. Thank you po.
Kaya ay.
Thank you. Boss the Boy. Yan na. Good afternoon po. Yan, mag-update po tayo ulit, no? Kararating pa lang, oh. Wala pang masyado. Ayan na. <laughs> Mag-update pa lang. Si ano. Oh, ano po dito? Puro up. Guys, nandito tayo kay Boss the Boy. Yan, yung sikat, yung trending na nagbebenta ng mga iPhone saka iPad. So ngayon, update natin yung kanyang mga paninda ngayon dito. Ayan. Wala kayong masyado ano ngayon, no? Yung mga iPad ngayon, ah. Ay, meron?
Meron, nakatabi lang.
Ah, marami rin din pala sila.
Kulang lang sa mesa.
Kulang lang sa pesa. So,
Meron tayo, marami tayong iPad.
marami pala. Hindi lang nakalatag.
Hindi lang nakalabas.
Boss, yung mga ganitong item, mga magkano, ano kaya yan?
Ayan, XX Max.
XX Max yan.
Bigay ko na lang yan ng 12.
Ng 12?
Oh, 12 hanggang 11.
12 hanggang 11. iPhone X Max. Yan.
XX Max 256.
Yan, 256. Yung ganito po.
Ayan, bigay ko na lang yan ng ano, 8.5 hanggang 8K. iPhone X.
iPhone X, 85 hanggang 83. So, ayan, dalawa daw.
Ayan, dalawa yan.
Tapos, ito iPhone 6 Plus, no?
6S Plus.
6S Plus. Mga magkano yung ganyan mo po?
3.5, pwede na yan.
3.5, pwede na daw.
May mga kasama ng charger lahat yan.
Complete accessories na. Boss, yung mga iPad mini. iPad mini ba yan, no?
Oo, ganun pa rin.
Mga magkano po yan?
2.5.
2.5? Oh, ilang Magkano yung ganyan, kuya?
Pag bundle, pwede na natin, binabundle natin yan. 2.5 boss.
2.5 daw. 2,000.
Kasama charger.
Anong ano po yan? Memory storage.
Minute.
Storage niya po.
Storage niya mga 16 gig lang yan.
Ah, 16 gig. Yan. Pero pwede na sa 2.5. <laughs> Naka iPad mini ka na, ha?
Pambata, pwede na.
2,500. Yan, oh. Madami silang stocks, oh. 2,500 guys. Yan dito. Legit Mapua Street. Recto. Yan.
Marami tayong pagpipilian dyan.
Yan, marami po kayong mapagpipilian. Mga legit na Apple. Matagal na sila.
Dayo lang sila rito.
So, sa customer talaga, madami silang ano rito, customer. Ayun. Boss, salamat.
Salamat, salamat.
Ayan, yan. Mamaya, dagsaan na kasi dito eh, kaya inagaan ko na eh. Hindi na tayo makakapano dito eh, pag ano eh. Oo. Ayan. Ay, may Huawei po kayo, no? Itong Huawei na to, magkano po ito?
4,000 lang yan.
4,000. Ano po ito, Huawei? Ano po ito?
Nova 7i, 8128.
Nova 79. Ayan, 4,000 lang daw. Ayan. Sige. Boss, salamat. Thank you.
Mga vintage yan.
Boss, yung mga ito, magkano po yan? Yung
Humidifier, boss. Yung dalawa na lang may humidifier.
ito to, yung mga base na
Yan, base na lang yun. Bali, ito, ano na lang tong apat na to. 200.
200 yung apat, yung base.
Oh, humidifier yan.
Ah,
Pinang-display lang ni Mrs. yun eh. Yan, mga personal natin.
yung itong LG na with remote na ano po yan?
Yan, 500.
500.
May slight defect yan, namamatay.
Ito,
Na-stock kasi.
ah, opo. Itong ano nyo, hanggang 800.
Ito, 1,000 hanggang 800.
1,000 hanggang 800 daw.
Bluetooth, video eh.
Ayan, Bluetooth video okay na po siya. May mic input, may mga earphone input, saka digital na rin yung ano niya. Ito.
Lambot lang nabili mong Thomas. Yung isa na lang.
Ito bago.
Ah, oo.
Bago po no.
Swiss yan na original. Tawad na dyan, 2.5 eh.
Swiss. Magkano po ito?
3,000 na. Hanggang 2.8 na.
3,000 daw. Oh. Hanggang 2,800. Guys, kayo nang bahala tumingin sa quality niya.
Palit.
Ayan. Ganda. Ganda oh. Nakikita ba?
Ganda. Yung dito po,
Invicta, Invicta tuloy. Ano, Technomarine.
Techno Marine. Magkano rin po ito, boss?
Hanggang 1.8. Malutong na ang bracelet yan.
Hanggang 1.8.
Palitin ang bracelet.
Hanggang 1.8 daw.
Hanggang 2.7 nga lang, boss, yung ano niya.
Ayan, may G-Shock din. Ayan. So, ano ba yung bago natin, boss, dito? Na hindi ko pa na i-update.
Tapos kasi yung puhunan ko dyan, boss. 2.5 halos ang puhunan ko dyan. Gumagana lahat yan.
Ayan, halos lahat niyan na ano na natin nung nakaraan, na i-vlog na rin natin.
Ito, Madman. Vintage na Madman. Yung unang-unang labas ng Madman, ganyan kalaki. Bago yung ganito.
Oo, opo. Magkano po ito?
Hanggang 2.5.
G-Shock, no?
2,000, yan, bibigyan.
2,000 hanggang 2.5 hanggang 2,000 yun.
Ito, mga vintage to.
Oh, G-Shock, no?
Mga vintage na G-Shock. Tsaka to, Nixon. Dalawa Nixon.
Mga magkano po yung G-Shock nyo na yan?
Hanggang 2,000.
Hanggang 2,000 daw, guys. Ayun, no? Maganda rin itong pink. Pambabae, no? Ayan. Hanggang 2,000. Yung, saan pa po yung inan nyo kanina po?
Yan, mga Nixon, President Nixon.
Next.
Ayan.
Mga ano po ito po? Original o original?
Oh, original yan. Pinupos lang po yan. Pupos mo lang yan. Tapos? Ganyan lang yan, boss.
Magkano po ito, boss?
Yan, 2,000.
2,000. Ayan, 2,000, guys.
Design niya ang ganyan, boss. Oo, hindi tulak lang yan.
2,000. Ayan. Yung mga iba dyan, halos na-update na naman natin.
Alam ko, reset niya yun eh. Yung sa chrono niya.
Hanapin lang si Kuya Lloyd. Dito lang yan sa Tomas Mapua Recto po siya. Para kayo nang bahala kung sakaling ano dito sa pwesto nila. Araw-araw naman sila nandito. Ayan. Sige po, maraming salamat po. Ayan. Eto, oh, si Boss Lando ng Tomas Mapua Street, Recto. Update tayo sa relos nila.
Di ba yung kahapon? Kahapon dito, ano? Suot niya nga. Suot niya nga to. Dumating nga siya.
Yung mga lahat yung mga original na yan.
Yung mga yan po, mga original po yan.
Oo, lahat. Lahat yan mga original yan.
Ayan. Lahat daw to guys, mga original.
Ayan, mga cyber,
Yan po.
cruiser.
Sample nga po dyan, boss, ng ano po yan. Kunyari ito.
Ayan, as papis kanya, pati yung balat, ayan yan.
Opo.
Pati yung balat.
Magkano po ito, boss? Ah, ang ganda, no? Yung talagang balat na balat yung ano, oh.
1.5 lang yan. Ito lang medyo mahal.
Magkano po ito po?
Ayan, oh, original ulit kasi siya eh. 3.5 yan.
3,500.
Oh, ito, Elgin.
Elgin? Ay, opo.
1.8.
1,800.
Kilala yan eh. Oh, Elgin.
Opo. Ito automatic po, no? Patingin nga po. Si Boss Lando. Ah, Tommy. Automatic yan, guys, oh.
Automatic siya.
Opo. Hanggang magkano po yung price po nito?
3.5.
Ayan.
3.5 siya.
3,500. Yun. Yung, ay, ito po. Swiss ano po yan?
Swiss Army.
Swiss Army. Magkano po yan?
1.5.
1,500 Swiss Army, oh.
Merkulis, Biyernes, medyo late kasi nagpapapili.
Puro ano po ito, no? Puro mga original.
Puro mga original yan.
Ito po, magkano po yung pinaka last price po nito?
Bigay ko sa bibili na ano yan.
Swiss.
1.2.
1,200 daw, guys, oh. 1,200 Swiss Army. Ayan. Ito po. Ito, maganda yung relo nyo po na, ay ano, yung ito, maganda tong
Yan.
Sipo. Since 1932. Totoo po yun?
Oh. Yung lumabas yung kauna-unang Seiko.
Crawford in USA.
Yan, ano yan, Belle Monopoly. German yan, may gawa niyan.
Sipo.
Parehas lang.
Magkano ganito nyo po? Yun.
400 lang po to.
Magkano po?
400.
400.
450 to hanggang 400 lang.
Hanggang 400 yun.
Nakukuha niyo, original na. Original na siya.
Lagay mo rin sa asol. Tsaka ito.
Ayan, madaming mapagpipilian po dito guys kay Boss Lando. Dito lang yan. Saktong ano eh, sa corner. Pinaka corner sa may poste. Ayan. Mapa-shade, marami rin. Mga shades. Mga Ray-Ban. Ayan.
Mas magkano sa ano, salamin?
Ayan.
Alin po dyan? Alin po?
Yung gano'n.
Pakita mo muna yung ano, 150 na 1.5 mo.
1,500.
Ano mo eh, paninda mo.
Check natin.
Ito, hindi, o ano. Introduce mo muna yung paninda mo. Kung legit siya o hindi.
Pangalan niya.
O, yan. Tapos sabihin mo yung presyo mo ngayon. Tapos i-advertise mo itong ivory.
Hanggang magkano lang kuya kung pagawa?
Hanggang magkano daw sakali?
Magkano pa po kaya?
Ay,
Sabihin niyo lang po para malaman natin. Presyo naman eh. Hindi ko na sumisindi.
Dahil monopole.
Patingin nga. Ay, hindi siya maapoy, no?
Connection. Hindi, ano lang, walang bato.
Ah, ganda ah. Wala pa siya.
Bato, wala bato.
Ayun. Kailangan ng bato.
Ito po ay may bato, one way.
Hindi, bato yun.
Ay, ang mahal to.
Lowest 500.
Mamura pa yung fluid po. Magkano yung bato yung per yung ba yung per gramo na
Shabu na yun, shabu.
ay, iba pala yun.
Yung bato yung print.
Genuine din to.
Ah, oo po. Yun. Joke lang oh yun ah. Bato na bato ng lighter. Ibig sabihin bato ng lighter. Yan. Ang gaganda ng mga sipo ni Mang Lando ah. Ayan guys, kung sino yung mga nagkaka-interest po dyan, yan, puntahan lang si Mang Lando dito sa, yun, umaapoy ah. Sa ano lang yan, Tomas Mapua Street, dito lang oh.
50.
Tatluhan na yan kamo.
Ayan, 50.